Kahulugan ng alimango sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga alimango, ang iyong walang malay na isip ay nagpapakita sa iyo na ikaw ay hindi komportable at nanganganib sa iyong paggising. Ang mga panaginip na ito ay maaari ding isang babalang senyales na ikaw ay nasa panganib. Ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip na ito sa artikulong ito ay makakatulong sa iyo na maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng mga ito para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga alimango? Ang panaginip tungkol sa mga alimango ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam na nakulong o nalulula. Maaaring nakaramdam ka ng pagod sa trabaho o personal na mga obligasyon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong mga damdamin tungkol sa isang mahirap na sitwasyon. Ang mga alimango ay maaari din sumagisag sa mga kapintasan sa iyong karakter na sinusubukan mong itago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lahat ay naging alimango. Kapag napanaginipan mo ang lahat ay nagiging alimango, nangangahulugan ito na nakaramdam ka ng labis na pagbabago o kawalan ng katiyakan sa iyong buhay. Ang mga alimango ay simbolo ng pagbabago at pagbabago. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na maraming kaguluhan ang nangyayari sa iyong buhay na hindi mo maintindihan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na may nakaabang na panganib, naghihintay na sunggaban ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng alimango. Kapag kayo ay nanaginip na kumain ng alimango, iminumungkahi nito na ikaw ay sakim at gustong kumuha ng labis mula sa mundo. Maaaring pakiramdam mo ay nakulong o limitado sa ilang paraan at maaaring nararamdaman mo na kailangan mong igiit ang iyong sarili upang maramdaman mong mahalaga ka. Maaari ka rin makaramdam ng labis na pagkabalisa sa isang malaking proyekto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maipit ka ng alimango. Kapag napanaginipan mong masipit ng alimango, kadalasan ay simbolo ito ng pakiramdam na nakulong o walang magawa sa isang sitwasyon. Ang alimango ay isang nilalang na kilalang kinukurot at kumakapit na mahigpit, na maaaring kumatawan sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng stress o nagpaparamdam sa iyo na labis na labis. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala upang mag-ingat para sa isang taong sumusubok na samantalahin ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga paa ng alimango. Kapag nanaginip ka ng mga paa ng alimango, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kasakiman at nais mong makuha ang iyong mga kamay hanggat maaari. Maaaring pakiramdam mo ay mapagkumpetensya o gustong ipakita sa iba. Ang mga binti sa panaginip ay maaari rin sumagisag sa iyong kakayahang kumilos ng mabilis at kumilos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang alimango. Ang kulay pula sa panaginip ay kadalasang sumisimbolo ng pagsinta, galit o panganib. Kaya ang isang pulang alimango sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa ilang emosyonal na kaguluhan o salungatan sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang alimango ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na nagbubuga sa iyo o nagdudulot sa iyo ng pangangati. Ang simbolo ng panaginip na ito ay maaari din maging isang pun sa pariralang nasa isang crabby mood. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng mga paa ng alimango. Ang panaginip na kumain ng mga paa ng alimango ay maaaring simbolo ng iyong kasiyahan sa magandang kapalaran at karangyaan. Maaari rin ito magmungkahi na naglalagay ka ng hadlang sa pagitan mo at ng iba. Matigas ang alimango ng talukap ng alimango kumakatawan sa iyong matigas na panlabas, habang ang karne sa loob ay sumisimbolo sa mas malambot na bahagi na itinatago mo. Ang panaginip na ito ay maaari din maging babala na dapat ingatan para sa mga taong sasamantalahin ang iyong mabuting kalikasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake sa iyo ng mga alimango. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga alimangong umaatake sa iyo, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pananakot o labis na pagkabalisa sa iyong paggising. Kinakatawan ng mga alimango ang maraming hamon at balakid na kinakaharap mo, at ang katotohanang inaatake ka nila ay nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay inaatake ka. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala sa iyo na kumilos at tugunan ang mga isyu na iyong kinakaharap, o maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng alimango. Ang pagpatay ng alimango sa isang panaginip ay sumisimbolo sa proseso ng pakikibaka at pagtagumpayan ng isang mahirap na balakid.
Ang alimango ay isang malakas at determinadong nilalang, ngunit sa huli ay sumuko ito sa kapangyarihan ng pag-iisip ng tao. Sa ilang mga paraan, ang panaginip na ito ay maaaring isang metapora para sa pagtagumpayan ng isang personal na hamon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na ikaw ay nasa panganib na maabot ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa crab at lobster. Panaginip ng alimango at lobster sa pangkalahatan ay sumisimbolo sa sexual na pagnanais at kasiyahan. Ang panaginip ay maaaring salamin ng iyong sariling mga gana sa sex o maaaring tungkol sa ibang tao na nakikita mong kaakit-akit sa sexual. Ang panaginip ay maaari din bigyang kahulugan ng mas literal upang magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng krabi o parang ulang sa iyong paggising, iritable, pulang-pula ang mukha at handang mag-snap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking alimango na umaatake sa iyo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang malaking alimango na umaatake sa iyo, ito ay maaaring sumagisag sa isang pakiramdam ng pagiging labis o pagbabanta. Bilang kahalili, maaari ito maging isang metapora para sa ilang uri ng personal na pag-atake o insulto. Kung nakakaramdam ka ng insecure o nanganganib sa iyong paggising, ang panaginip ng isang malaking alimango ay maaaring isang paraan ng pagbibigay ng senyas na malapit na ang panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na alimango. Kapag nanaginip ka ng isang itim na alimango sa pangkalahatan, ito ay sumisimbolo ng mga negatibong aspeto ng iyong pagkatao sa iyong buhay. Maaari itong kumatawan sa iyong madilim na mga lihim, iyong pinipigilang galit o galit o ang iyong takot sa hindi alam. Bilang kahalili, ang itim na alimango ay maaari ding isang babala tungkol sa isang tao o isang bagay sa iyong buhay na mapanganib o nakakalason. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting alimango. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang puting alimango, maaaring ito ay kumakatawan sa isang bagay na dalisay, inosente at walang dungis. Bilang kahalili, ang puting alimango ay maaaring sumagisag sa iyong sariling ipinataw na paghihiwalay at mga pakiramdam ng hindi pagkakaunawaan. Ang alimango ay maaari ding isang pan sa krabi o masungit na nagmumungkahi na kailangan mong gumaan at huwag seryosohin ang iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na alimango. Ang kulay asul sa mga panaginip ay madalas na nauugnay sa kalungkutan o pakiramdam na asul. Kaya ang isang asul na alimango sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag ng isang bagay na nagdudulot sa iyo ng kalungkutan o nagpapalungkot sa iyo. Bilang kahalili, ang asul na alimango ay maaari din maging isang metapora para sa isang bagay na maliit at hindi gaanong mahalaga. Marahil ay may mga bagay sa iyong buhay na minamaliit mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa horseshoe crab. Ang horseshoe crab ay tanda ng good luck, kaya ang panaginip ng isa ay nagpapahiwatig na ikaw ay dapat magkaroon ng isang stroke ng swerte. Ito ay maaaring magpakita sa maraming iba't ibang paraan, kaya panatilihin ang iyong mata binalatan para sa anumang mga pagkakataon na darating sa iyo. Ang panaginip ay maaari ding isang paalala na manatiling positibo at maasahin sa mabuti, dahil ito ang saloobin na makakaakit ng swerte. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng alimango. Ang panaginip na makahuli ng mga alimango ay maaaring kumakatawan sa iyong pangangailangan na maging mas mapamilit sa iyong paggising. Sa panaginip, maaaring pakiramdam mo ay kailangan mong kontrolin ang iyong buhay at tapusin ang mga bagay-bagay. Ang mga alimango ay maaari din sumagisag sa iyong kahinaan at ang proseso ng paghuli sa kanila ay maaaring magpaalala sa iyo kung paano lupigin ang iyong mga takot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa alimango sa tubig. Kapag nanaginip ka ng mga alimango sa tubig, ito ay nagmumungkahi na pakiramdam mo ay nalulula ka o nahihigitan ka na. Ang mga alimango ay maaaring kumakatawan sa isang problema o hamon na iyong kinakaharap. At ang tubig ay maaaring sumagisag sa emosyonal na stress na ikaw ay kasalukuyang nasa ilalim. Bilang kahalili, ang mga alimango ay maaaring isang talinghaga para sa isang taong nanggugulo o nagagalit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga alimango at gagamba. Kapag kayo ay nanaginip tungkol sa mga alimango at gagamba, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nasa banta o hindi komportable. Ang mga alimango ay maaaring kumakatawan sa isang tao o isang bagay na nagbabanta sa iyong kaligtasan, habang ang mga gagamba ay maaaring kumakatawan sa ilang uri ng hindi kasiyasiyang sorpresa. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala tungkol sa mga panganib ng pagiging masyadong nagtitiwala.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng alimango. Kapag kayo'y nanaginip na magluto ng mga alimango, sinasalamin nito ang iyong pagnanais para sa kapangyarihan at kontrol. Ang mga alimango ay kumakatawan sa lahat ng mga tao o mga bagay na sa tingin mo ay hindi mo maaari o hindi dapat kontrolin. Iminumungkahi na mainit na panahon at pampalasa ang tindi ng iyong nararamdaman. Ang katotohanan na niluluto mo ang mga ito ay nagmumungkahi na sinusubukan mong pasakop sila sa iyong kalooban. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga hermit crab. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga hermit crab, kadalasan ay nangangahulugan ito na ikaw ay nahihiya o introvert sa iyong paggising. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka sapat o hindi ka nasusukat sa iba. Ang hermit crab sa panaginip ay maaari ring kumakatawan sa pagnanais ng tao na maiwang mag-isa o magkaroon ng ilang oras sa kanilang sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkagat sa iyo ng alimango. Kapag nanaginip ka ng mga alimango na kumagat sa iyo, ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis o bigat ng isang bagay sa iyong paggising. Ang pagkagat ng mga alimango ay maaaring kumakatawan sa mga nag-aalalang alalahanin o mga problema na nagdudulot sa iyo ng stress. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala upang mag-ingat para sa isang taong sinusubukan samantalahin ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng karne ng alimango. Kapag nanaginip kang kumain ng karne ng alimango, maaari itong sumagisag sa iyong pagpayag na sumubok ng bago at kapanapanabik. Ang alimango ay maaari ring kumatawan sa iyong mapagkompetensyang panig, pati na rin ang iyong kakayahang pangasiwaan at tapusin ang mga bagay-bagay. Bilang kahalili, ang alimango ay maaaring kumatawan sa iyong kakayahang umangkop at magbago habang magpapatuloy ka. Espiritual na kahulugan ng alimango sa isang panaginip. Sa espiritual, ang panaginip tungkol sa mga alimango ay karaniwan sumisimbolo ng kasakiman, materialismo at katuwagan. Maaari rin silang kumatawan sa pagnanais ng isang tao na protektahan ang kanilang marupok na ego sa kapinsalaan ng iba. Sa isang panaginip, ang mga alimango ay maaari maging isang babala na ikaw ay masyadong accusive o maramot. Bilang kahalili, maaari nilang ipahiwatig na nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan o pagbabanta. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga alimango ay karaniwan nagpapahiwatig na ikaw ay hindi komportable o nanganganib sa iyong paggising. Ang mga panaginip na ito ay maaari ding isang babalang senyales na ikaw ay nasa panganib.